Isang drone ng Amerika ang sinasabing nakatulong para matunton at mailigtas ang main unit ng P N P S A F na nakasama sa engkwentro sa Maguindanao. Itinanggi na po ng pamunuan ng A F P na gumamit sila ng drone sa operasyon, pero kung inyo pong matatandaan, makailang beses nang may napadpad na mga drone ng Amerika dito sa ating bansa. At nakatutok si Maki Pulido.
Ayon sa source ng G M A News, kung hindi pa dahil sa pinalipad na drone ng Amerika, hindi pa raw matutunton ang eksaktong lokasyon ng mga miyembro ng P N P Special Action Force na naipit sa bakbakan sa Mamasapano, Maguindanao. Ang grupong yon ang Assault Team o ang main unit mula sa eighty-fourth Special Action Company na umatake sa kuta ng mga teroristang sina Zulkifli bin Hir alias Marwan at si Basit Usman. Gamit daw ang grid coordinates na mula sa drone ng Amerika, napasok ang lugar at nailigtas ang main unit ng S A F na kasama sa operasyon. Ilang taon nang nagsasagawa ng joint military training exercises sa bansa ang Amerika at Pilipinas tulad ng Balikatan. Sinabi na rin noon ng Armed Forces of the Philippines, hindi gumagamit ng aerial drones ang Amerika sa mga military exercises na ito sa Pilipinas. Sa press con ng A F P noong Miyerkules, iginiit ni General Gregorio Pio Catapang na wala silang ginamit na drone ng Amerika sa operasyon sa Mamasapano.
In that particular incident, wala po kayong alam or alam niyo po ba kung may ginamit na drone doon sa Maguindanao? Wala po.
Pero nung araw din na yon, iprinisinta ni Catapang ang isang U S drone sa Camp Aguinaldo. Natagpuan daw ito sa baybayin ng Patnanungan, Quezon ng isang mangingisda noong January four, ilang linggo bago ang madugong operasyon sa Mamasapano, Maguindanao. Pero sabi ng U S Navy, hindi raw ito sandata at hindi rin ginamit sa surveillance o pang-espiya, kundi isang aerial target sa kanilang naval exercise sa Guam noong September twenty fourteen at posibleng naanod lang umano ng ocean currents papunta sa Pilipinas. Ito rin ang paliwanag ng U S Navy nang may matagpuang drone sa Masbate noong January six, twenty thirteen. Sa tala ng Communist Party of the Philippines, hindi ito ang unang U S drone na napadpad sa Masbate. January twenty-nine, twenty oh nine, may isang drone ng Amerika na nag-crash sa bayan ng P O V Corpus at Esperanza sa Masbate. Nitong January twenty-one lang, isang drone din ang natagpuan sa Santa Ana, Cagayan. Maki Pulido, nakatutok, twenty-four Oras.